Eto, Teacher Mike, tingnan mo.
At ano to?
Teacher Mike, for sale tong school. Pero sigurado, isasama ka namin sa bagong school. Hindi namin kayang mawalan ng teacher na katulad mo. At ako, Leila, pag-iisipan ka namin. Well guys, anong inuupo-upo nyo dyan? Mag-apologize kayo. Pumunta ako para mag-study sa Bunny School. Bunny! Bunny Team! Bunny is the best! Bunny Top! Bunny BFF!
Bunny Mascot.
And together, we are the strongest team ever! Mascot, sana wag mo na kaming iwanan ulit at wag ka na mag-show off.
Oo, promise.
Prinamis sa akin ni Mascot na hindi na siya mag-show off. Prinamis niya yon. Eh di maganda. Tayo yung strongest team. Invincible. The prettiest team. The most stylish team. Yung pinaka-cool na team. Girls, talunin natin silang lahat. Yeah! Bunnies are the best! Well, bunnies, masaya na kayo? Nagsuot lang kayo ng bracelets, feeling nyo kayo na yung masusunod? Nag-decide kami na hindi lang bunny yung itatawag sa school. Kundi, Bunny and Frogs! Oh, Frogs! Ano na namang yung naisip nyo, ha? Yung Bunny School hindi pwede maging frogs. Kami yung nag-open ng school kaya ipapangalan sa amin yung school. Talaga? Sa tingin namin, decorations din kami dito sa school. May mga cool cheerleaders din besides sa mga bunnies. Mga frogs! Blandy, hindi pa rin kayo nagbago ng team mo. Naaalala mo ba kung anong prinamis mo sa akin nung best friends pa tayo? Na kahit hindi na tayo friends, hindi nyo kami aawayin.
Frogs, pwede ba umalis na kayo dito at huwag niyong papakialaman yung Bunny Kingdom.
Bunny Kingdom, aha, masyado kayong nag-show off. Kayo ng mga big-eared kingdom nyo. Mga cheerleaders frogs kami. Magkasinggaling lang tayo. Either tong school na to tatawaging Bunny and Frogs or tatawagin lang tong school na to na Frogs. Magtiwala kayo sa amin. Marami kaming kayang gawin. Frogs, hindi ko alam kung anong ini-imagine nyo. Pero tong school na to, hindi tatawaging Frogs. Kung gusto nyo, mag-open kayo ng sarili nyong school. Oo, green, cold, and slippery frog school. Ooh! Well, since hindi kayo ready makipag-compromise, bunnies, i-ready nyo yung mga sarili nyo. Maraming masamang mangyayari. Dana, sana hindi mo pa sinabi sa mga bunnies yung mga plano natin. Dana, may alam ka ba sa mga plano ng frogs? Kahit wala na ako sa team nyo, wala akong sinasabing kahit ano.
Alam niyo, Frogs,
Sa inyo na yung mga plano nyo.
Anyway, Frogs, wala naman kayo maa-achieve.
At ngayon, Frogs, umalis na kayo. Nakakainis to mga palakang to. Oo, hindi ako makahinga sa kanila. Ang bango-bango talaga ng amoy namin. Mga branded perfumes lang yung ginagamit namin. Ang sabihin nyo, nahihimatay lang kayo sa sobrang bango namin. Oo, kasi ang bango-bango namin. Humanda kayo mga bunnies!
Humanda kayo mga bunnies. Nasa trouble kayo.
Nasa trouble kayo!
Oh girls, ba't nandito kayo lahat? Anong meron dito? Nag-aaway ba kayo?
Oo, Policeman George. Merong away dito. Kasi yung girlfriend mong frog, inaaway kami. Pakalmahin mo nga siya.
Blandy?
George, inaway nila ako. Kasi yung mga yan, yung mga yan.
Bunny, inaway niyo ba si Blandy?
George, yung blondie mo yung gusto ng trouble. Maniwala ka, George. Totoo yon. Hindi ako nagsisinungaling.
O total, wala naman training. Huwag kayong maglupong dito. Sige na, lumabas na kayo.
Pero George...
Blandy, lumabas ka na.
Frogs, umalis na tayo.
Hindi kami susuko. Well, mukhang magiging masaya ngayong araw. Don't worry, magiging okay lahat.
Basta girls, walang away ah. Walang mag-aaway.
Oo, sabihin mo yan sa blondie mo. Iniinis ako ng mga frogs na to.
Girls, ano kaya yung planong meron sila?
Okay guys, basta, heads up. Ano yung bunny?
Bunny
top! Okay, tara.
Pagkain, bilis! Gutom na gutom kami dalawa. Oh boys, ano nangyari? Bakit gutom na gutom kayo? Napagod kami sa training. Nagbaboxing kami. <sighs> At ngayon, lahat sa school matatakot na sa amin. Hindi tayo nag-training para doon. Nag-training tayo para maging fit, di ba? Wow, boys, ang cool. Respect.
So boys, anong gusto niyong iluto ko?
Order kami dalawang pasta, dalawang pizza, tsaka dalawang big hot choco.
Hi boys! Ayaw niyo bang ilibre yung mga magaganda dito sa school? Oops, girls, kung ako sa inyo, hindi ako lalapit sa mga guys na to.
Oo kasi parating na yung mga frogs. Pagtapos ng training nila, baka makatikim kayo.
Hindi kami takot sa mga frogs. Ipagtatanggol kami ng mga boxer boys na to, di ba boys?
Pero girls, first day pa lang namin nag-training. Hindi pa kami ganun kagaling mag-boxing.
Anyway girls, hindi maganda yung naglalandi ng boyfriends ng iba. Kung isa sa inyo, lalandiin si Ice ko, lagot kayong dalawa sa akin. Okay?
Narinig niyo yun. Kaya girls, please lang, layuan niyo ako ha.
Boys, ngayong araw ililibre niyo si Gigi.
Ha?
Alam niyo boys, naubos ko na yung pera ko sa inyo oh. Ang tatakaw niyo kasi. Tingnan niyo, wala nang laman yung wallet ko.
Gigi, bakit ka nagdadala ng malaking wallet kung wala naman laman? Nagsushow off ka? Well, mukhang magugutom tayo. Yung mini wallet ko, wala ring laman eh.
So guys, uutang si Gigi ng food. Pero babayaran niyo bukas ha? Promise? Bayaran niyo bukas.
Okay, deal.
Pizza, kunin mo na yung order namin. Loser, sandali lang. Ano boys, ililibre niyo ba yung mga girls? Kung hindi, girls, umalis na kayo dito sa bar.
Oo, naiistorbo kami.
So boys, ililibre niyo ba kami?
Hindi.
So, magwa-water na lang kami.
Pizza, kunin mo na yung orders ng mga losers. Ako na magluluto sa mga boys.
Okay, kukunin ko na. Yun yung coolest party ever. So, sino yung may coolest parties? Siyempre si Loren. I'm sure hindi. Hindi ka pa nakapunta sa parties ko. By the way, Kev, ini-invite kita. Well, hindi kami pupunta ni Kev sa party mo. Hindi naman kita ini-invite. O eto na naman tayo. Away dahil sa love triangle.
Loren, the best yung party mo. Ang galing mo sumayaw sa ibabaw ng table.
Dima, alam ko. Nag-twerk din ako sa closet kaya lang hindi mo nakita kasi kausap mo si Kev. Hello everyone! Kumusta? Leila, umupo ka. Well, hindi pwedeng sabihin ng mga frogs ko anong dapat kong gawin. Alam niyo girls, meron akong importanteng assignment galing kay Teacher Mike. Kaya uupo ako kung kailan ko gustong umupo. Well, sorry Leila, kailangan ka naming takpan. So guys, in short, mangongolekta kami ng boto. Meron kaming gustong palitan dito sa school. Ano sa tingin niyo, palitan natin yung pangalan ng school? Gusto naming palitan to ng Bunny and Frogs. Hoy Frogs! Noon pa alam ko gusto niyo maging bunny. Pero I suggest pangalanan natin yung school ng Bunny and Pigs. Di ba? <laughs> Hoy Loren, sumasayaw ka sa table. Hindi ka naman cheerleader. Hindi tatawagin tong school na to na pigs. Okay? Pumayag na kayo. Ayaw niyo bang ilibing yung mga bunnies? At least once, hindi lang ilibing. Tabunan ng lupa. Makinig kayo, frogs. Hindi kayo magtatagumpay. Iiyak lang kayo at matatalo. Hindi hahayaan ng bunny na mangyari yon.
Papalitan niyo yung school name. Nonsense yon. Hindi kayo magtatagumpay. Hoy Layla, umupo ka dun sa desk mo kasama ng phone mo at makinig ka ng mabuti. Football players, agree ba kayo? Mag-isip kayo. Frogs, paano niyo nalaman na sumayaw ako sa table? Vinideo niyo ako? Sino?
Ako? Wala ka namang gagawin sa akin, di ba? Kev, bakit? Di ba sabi ko, wag mong i-video? Alam ko, magaling sumayaw si Loren, pero baka kumalat sa buong school. Dima, relax. Kailangan makita ng lahat yung mga ganitong sayaw.
Girls, lahat dito sa school gustong mag-show off. Nakakatawa naman kayo. Mag-aral na lang kayo. Kasi yung mga utak nyo parang utak ng Maya. Football players, please, pumayag na kayo. Sige na, please. Kapag tinulungan nyo kami, tutulungan din namin kayo. Kapag kailangan nyo. Frogs, meron ba kayong video na sumasayaw ako dun sa table? Oo, meron. Fine, tutulungan namin kayo. Narinig nyo? Tutulungan natin sila. Basta Frogs, i-promise nyo sa akin. Walang makakakita ng video na to. Okay, great. Alam ko naman na cool guys kayo. Na-feel ko yon. Okay, Loren, promise namin walang makakakita ng ugly video mo. Well, football player, sige na. Ipagsigawan niyo na sa buong school yung bagong name. Go na! Yung bagong name, Bunny and Frogs. Gagawin namin yan. Let's go, guys! Bakit naman kailangan natin gawin yan? Tara na, huwag ka na mag-show off.
Sige na, bagong name, Bunny and Frogs.
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Okay, maganda. Meron ng pumayag. So soon, magkakaroon na ng bagong pangalan yung school natin. Bunny and Frogs. Wow! Blondie! Ang cool nito! Appear!
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Alam niyo guys, mga baliw kayo! Mga baliw! Baliw!
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Ano? Wow!
Go Johnny! Go Johnny! Go Johnny! Yeah!
Boys, isara nyo nga yung mga bibig nyo! Kailangan nyo ring sumayaw! Katulad nila!
Yeah, Johnny! Come on! Yeah! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Guys, simula ngayong araw, para kami sa bagong name ng school. For the name,
Bunny and Frogs!
Anong nangyayari dito? Bakit bagong pangalan? Sabihin nyo nga sa amin.
Anong kalokohan to? Anong poster yan, ha? Sino nagsulat ito? Kayo? Pigs, ha? Bros, anong nonsense to?
Bunny and Frogs! Hindi naman magandang pakinggan.
Kapag nakita ng bunnies yan, yari kayo. Kaya punitin nyo na yan, tsaka itapon nyo na.
Bakit namin pupunitin tsaka itatapon? May karapatan kaming bumoto. At iboboto namin yung bagong pangalan, Bunny and Frogs. Mas gusto namin to kesa dun sa Bunny School lang.
Dima, bakit parang galit lahat sila sa atin dito? Di pa kasi sila sanay sa bagong pangalan. Makikita mo, mapapalitan yung pangalan. Guys, feeling ko walang alam yung mga bunnies dito. Tara, sabihin natin sa kanila. Hoy, footballers, huwag kayong iiyak mamaya ha. Bunny and Frogs, kalokohan.
Hindi kami natatakot.
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Ano guys, suporta ba kayo sa bagong pangalan? Gumawa na kayo ng poster, tsaka tara na. Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Hindi! Hindi kami magte-take risk. Di ba, boys?
Aha, mga losers talaga kayo.
At kayo, Taya and Cindy? Well, hindi namin alam. Oo, Bunny and Frogs. Hello guys! This is Bunny House live stream. Tignan niyo tong awesome bracelets namin, no? Magtanong kayo ng questions. Mag-a-answer kami.
Hi girls.
Hello, Diana. Hey.
Guys, dumating yung mga basketball players. Tingnan nyo, oh. Boys, hali kayo.
Hello guys. Diana, meron kasi nangyari. Uy, may nagbigay ng crown. Hello! Zakat, ano ba? Iba yung pinag-uusapan natin.
Guys, mukhang wala sa mood yung mga basketball players ngayong araw, pero pwede nyo silang pasayahin. Mag-like kayo ha! Everybody, bye! Boys, ano bang nangyari?
Guys, inistorbo niyo yung streaming namin. Sabi pa naman nila, heartthrob ako.
Hoy, mascot, huwag mong kalimutan. Nakaupo ko dito, yung girlfriend mo.
Girls, may sasabihin kami sa inyo pero huwag kayong magagalit, okay? Ayusin namin lahat. Basta sabihin nyo lang ha. Naglilibot sa buong school yung mga footballers. Nagdedemand na palitan yung name ng school na Bunny and Frogs. Ano?
Ano? Maliwanag na ang lahat. Kumukuha ng boto yung mga frogs para palitan yung school name natin. Nababaliw na ba talaga sila? Hindi na nagbago yung mga frogs.
Girls, anong gagawin natin?
Diana, sobra na sila.
Ang pangit ng pangalan na Bunny and Frogs. Ano naman frogs? Nababaliw na ba sila? This is the Bunny School. Bunny.
Meron akong idea. Ano yon? So boys, i-gather nyo lahat ng teenagers sa cafe. Meron akong gagawing announcement. Na sigurado, masyashock yung lahat. Diana, anong iniisip mo? Malalaman mo ngayon.
Okay, Diana, gawin natin yun. Girls, kayo ang the best. Kayo lang, no? Wasakin niyo yung mga teenagers na yan. Okay, tara na. Tama na yan.
Diana, anong iniisip mo? Ibebenta natin tong school. Ano? Diana, no! Oo, girls, kung gusto nilang palitan yung name ng school, ibig sabihin wala nang dahilan para mag-existo. Diana, eh paano tayo? Saan tayo pupunta? Girls, trust Diana. Nakaisip siya ng something genius.
Oo, sana nga. Kasi ayokong lumipat sa ibang school, no?
Guys, keep your heads up. Iiyak yung mga teenagers na yan. Magsisisi sila bakit gusto nilang palitan yung bunny name ng Bunny and Frogs. Magsisisi sila. That's it, school. Goodbye. Ibebenta ka na namin. Layla, unfortunately, very soon, hindi na ikaw yung magiging admin ng school na to. Ha? Ano? No! Wag lang to! Hate ko yung mga frogs na yan! Ano?
Ano? Ibebenta niyo yung school?
Ibebenta niyo yung school? Oo, ibebenta namin for 1 million. Kaya kung may pera kayo, bilhin niyo. At kayo yung magiging coolest dito.
Pero sa tingin ko, hindi mangyayari yun. Kasi wala kayong 1 million.
<laughs> Ano? Ayokong ibenta nila yung school. Kung ibebenta nila, hindi na tayo mag-aaral dito. Oo, exactly. Teacher Mike, imaginein mo kung ibebenta ng mga bunnies tong school. At lilipat na ako ng bagong school. At pwedeng hindi na ako yung maging administrator doon. Malolos na ako.
Leila, anong pinagsasasabi mo? Walang magbebenta ng school na to. Wala pang usapang ganun.
Teacher Mike, meron! Gustong ibenta ng mga bunnies tong school na to for 1 million. At parang may nakita na silang buyer.
Leila, kapag yung bunny mismo nagsabi na ibebenta nila tong school, maniniwala ako. Pero sa ngayon, fake lang yan.
Teacher Mike, fake ba yung mga mata ko? Nakita ko yung malaking poster nila. Bunny School for sale for 1 million. Oh my God! Ayokong malos! Gusto ko maging cool Administrator. Teacher Mike, ibebenta nila.
Okay, Leila, hindi ko pa nakitang ganyan yung mood mo. O sige, tara, tignan natin ano nangyayari.
Tara, Teacher Mike, makikita lahat ng mga mata mo.
Leila, baka nasusobrahan ka na sa pagtatrabaho.
Hindi, Teacher Mike. Ano sa tingin mo? Kailangan ng mga bunnies ng pera? Girls, gusto ko tong nangyayari. Lahat bumoto para sa atin.
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Hindi tatawaging Bunny and Frogs tong school. At alam niyo kung bakit? Kasi ibebenta na namin tong school. Frogs, gusto niyo ng sariling school? Eh di bilhin niyo na. Oo, tama. Kung meron kayong 1 million. Pero duda ko na meron kayong ganong pera. Hindi tatawaging Frogs tong school. Hoy, anong ibig niyong sabihin binebenta? Ano yan? Oo, gusto lang namin maging equal. Gusto namin yung name na Bunny and Frogs. Unfair to. Cheerleaders din kami. Hoy, Frogs! Bakit tahimik kayo? Isigaw nyo! Bunny and Frogs! Bunny and Frogs! <laughs> Ayokong sumigaw. Ayokong pumunta sa ibang school. Hindi nila ako magugustuhan doon.
Guys, desisyon nyo yan ha. Sumasama lang ako dito. Sige na guys, kunin nyo na yung mga bag nyo, tapos alisin nyo na yung mga gamit sa lockers.
Darating na yung mga bagong owners.
O ano na, nasaan na yung sumisigaw na Bunny and Frog? Sabi ko sa inyo, mag-change mind kayo bago dumating yung mga bunnies. Hindi kayo nakinig sa akin. Kaya ngayon, umalis na kayo, mga kawawang bata.
Diana, ano, ganun na lang. For sale yung school. Gusto ko pa naman yung Lady Diana Cafe.
Sa ibang school, baka wala naman magbigay ng tip. Masusungit yung mga tao dun.
I'm sorry, Ice Pizza. Wala nang ibang paraan. Nag-advertise na kami sa lahat ng social media. Oh, tumatawag yung bagong buyer. Sandali lang. Hello? Yes? Ready na kayong bilhin yung school? Kahit 2 million?
Oh, wow!
Wow! Oh my God, Blandy, ibebenta na nila yung school. Saan tayo pupunta? Bobo ka ba, Blandy? Saan? Saan exactly? Kahit papano, medyo cool naman tayo dito sa school. Oo, sure. Pwede kayong pumunta dito sa school tomorrow para tignan. Okay, great. Isisend ko yung address sa PM. That's it, guys. Hindi na kayo pwedeng magtagal dito. Malapit nang mabenta yung Bunny School.
Maghihintay na lang tayo. Pwera na lang kung may mag-o-offer ng better price.
Hindi pwedeng tawagin Bunny and Frogs tong school. This is only Bunny School. Bunny! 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 Girls, ang bilis nyo naman magpalit ng sapatos.
Sa ibang school, baka ibang football players, ibully ako, awayin ako. Dima, don't worry. Kung mapunta ka sa ibang team, hindi kita pagtitripan. Friend kita eh, di ba?
Guys, bakit nakaupo pa kayo? Tumayo na kayo dyan. Kunin nyo na yung mga gamit nyo sa lockers.
Bilis!
Bravasti, promise mo sa akin, hindi ka magkakagusto sa ibang babae sa bagong school.
Gigi, di ko lang alam.
Eto, Teacher Mike, tingnan mo.
Ha? Ano to?
Teacher Mike, for sale tong school. Pero sigurado, isasama ka namin sa bagong school. Hindi namin kayang mawalan ng teacher na katulad mo. At ako? Leila, pag-iisipan ka namin. Well guys, anong inuupo-upo nyo dyan? Mag-apologize kayo. Pumunta ako para mag-study sa Bunny School. Tapos ngayon ano? Magiging Bunny and Frog School?
Kaninong idea to?
Sa kanila. <laughs> Eh, gusto lang naman namin yung the best. Gusto naming maging equal sa mga bunnies. Teacher Mike!
Frogs, dapat gawin nyo lahat para wag ibenta ng mga bunnies tong school. Girls, please, wag nyo ibenta. Ito ang pinaka the best workplace na napuntahan ko.
Teacher Mike, lahat nakadepende sa mga frogs tsaka sa mga teenagers ng school na to. So ano, magdesisyon na kayo kasi bibili na to ng buyer bukas. Ano na? <laughs> Ano nang gagawin natin ngayon? Hindi namin alam. Gamitin mo yung mega brain mo. Naubusan na ako ng mega brain. Guys, how about you? Kung ayaw niyong ibenta namin tong school, mag-like kayo and subscribe to the channel. Pero kung gusto niyong ibenta namin, well, isulat niyo sa comments. See you next time, guys. Bye!